Hello kabayan, kamusta? Parang outsider talaga ako nung una. Naliligaw sa mundo ng bagong kultura.
藤沢、藤沢。
Ang simpleng bowing, pagsunod sa oras at pagtahimik sa train. Parang mga bagay na nakaka-overwhelm talaga nung una. Pero habang tumatagal, natututunan kong yakapin ang mga pagkakaiba. Sa mga pagbabahagi ko sa mga Filipino culture sa mga kaibigan kong Japanese, natututunan ko na ang kindness ay universal language. Hindi mo kailangang mag-blend in kasi ang tunay na ganda ng kultura ay yung may kanya-kanya tayong liwanag na dala. Sa pag-a-adjust sa bagong kultura, natututunan ko na ang totoong koneksyon ay nagsisimula sa pag-unawa at sa paggalang sa pagkakaiba-iba. Kaya kabayan, padayon lang!